Kagaling oh. Talagang naipinarada pa oh. Yan ang magandang laban. Talagang mga karerista. Iba magpakarera talaga tong mangga nito kahit kailan. Oh, go na yan. Ah, nauna pa yung isa nagpawala. Ayon mga idol, si Alamid na mga idol ang nauna. Si Alamid mga idol. Si Alamid. Final na po to. Si Baby Jane. Dala pala niyan. Si Kingstar. Kuha ko nga, hindi ko pa nakukuha na yan eh. Kingstar ng mangga. Yun, ganda. At ito mga idol, si Batang Bongabon.
Mag-champion tayo! Pagbutihin niyo! Alamid, mga kachika ng Cabiao, good luck.
Ito naman mga idol, si Alamid.
Yung isang libo ko. Yung isang libo ko!
Libo, keto.
Okay, isang libo ko! Sabi mo isang libo tayo rin! <laughs>
Ah.
Inaalok ako ng pustahan, di mo.
Kagaling oh. Talagang naipinarada pa oh. Yan ang magandang laban. Talagang mga karerista. Iba magpakarera talaga tong mangga nito kahit kailan. Oh, go na yan. Ah, nauna pa yung isa nagpawala. Ayon mga idol, si Alamid na mga idol ang nauna. Si Alamid mga idol. Si Alamid, pero bumubunot si King. At saka si Batang Bongabon.
Batang
Si Daking, Batang Bongabon, Daking Alamid. Si Alamid mga idol. Si Alamid. Si Alamid. Si Alamid. Alamid ang first. Second si Kingstar. Third si Baby Jane. At ang pang-apat si Batang Bongabon. Ayan mga idol. Ang nag-champion mga idol ay si Alamid. Dol, congrats.
Idol, pitek.
Okay, okay, okay.
Ah, pitek, pitek, pitek. Yo, congratulations kay Boss Deming. Congratulations. Unang champion niya. Sa wakas. Oy, bilisan nyo! Mabibigyan tayo! Bilisan nyo! Congratulations sa ating mga